Panghimos eh.
Hello guys, at ngayon nga ay magluluto
Tapos
Hello guys, magandang umaga at magandang umaga sa lahat-lahat, no?
ako, kaya ipakita ko sa inyo magluluto.
Isang mapalang umaga na naman sa atin. Kaya ito, magluluto ako at tapos ipapakita ko sa inyo kung paano magluto.
Ayan.
Diba? Abangan nyo guys.
At naghiwa na ako dyan ng sibuyas at bawang. Medyo bilisan ko na konti kasi matagalan tayo pag matatagalan tayo sa paghihiwa. Kaya pinorward ko na lang guys. Matagalan tayo sa paghiwa. Uh, bilis-bilisan ko lang konti. Ayan. Pagkatapos, naghiwa ako ng sitaw. Ayan, naghiwa na ako ng sitaw. Ayan. Sobrang bilis no. Sitaw na agad no. Naiwa na no. Grabe. Linuto ko na agad. Ayan, adobong sitaw. Ayan. Adobong sitaw ang ating menu ngayon. Ayan, malapit nang maluto guys. May iba ng kulay niya. Ayun, may pinirito akong naiwan na pork chop. At pinirito ko rin. Ayan. Pinirito ko ulit. Pwede pa maulam eh. At luto na lahat. Ayun na, yung adobong sitaw. Ayan. Tapos ang pritong pork chop. Ayun na. So, let's eat. Diba? So, ngayon, hanggang dito na lang guys. Bye for now.